In 3, 2, 1. Hindi na matatanggal ang tubig basta-basta to, oh. Oh. Kumapit na yung putik. Ito pa, oh. Mas malupit to. Ito yung natumba tayo, oh. Ito yung natumba. Kumapit na yung putik. Hirap na tanggalin na ito, oh. Oh. Putik, oh.
Opo, motor wash na natin yan.
Wala na. Pa-car wash na natin to. Hanap tayo ng ano, car wash kasi bukas gagamitin to eh. Mag-ride yung parak eh. Tara, tara, tara. Sana natin to. Sana gumagana ka pa. Yun! Hindi na madaling malobat. Hanap tayo. Ingat boss, ingat, ingat! Ito pa yung nasa North Loop natin. Kailangan natin maghanap ng ano, car wash. Bukas sa umaga may ride kami. So kailangan natin na mapalinis to. Ingat boss, hello po. Saan ba dito yun? Malapit dito yun eh. May nakita ako dito eh. Dito daw sa may Marcos Alvarez yun. Boss, hello, hello, hello boss. Eto, to. Sabi dito nagpapaganda daw sila dito ng mga kahit motor eh. Kasi dito tayo nagpa-SPF bate. Sabi niya pati motor daw. Pwede. Boss!
Hi, Boss Jawo! Long time no see.
Boss, pwede rin ba motor dito, boss?
Po?
Pwede rin ba motor dito?
Pwede, pwede, boss.
Pwede, pwede?
Hindi lang pang auto, meron din tayong pang motor.
Ah, ito kasi boss, tingnan mo, makita mo ha. Kumapit na yung ano, kumapit na yung mga putik oh.
Okay.
Kumapit na yung putik oh.
Kapag ganito na yung look ng motor nyo, papadetail na natin.
Oh, sige sir.
Para
Bukas kasi may ride kami, kailangan ko, eh sabi, dito daw yung maganda eh. Mukhang mukhang bago daw eh.
kaya naman natin to, bossing, solusyonan yung problema nyo. Dito sa Auto SPF, lahat naman kaya.
Oh, sige sir. Dito ko na pagkakatiwala to ha.
Sige po, sir.
So guys, ito yung itsura na nga natin. Big bike natin ngayon, si Wowo. So malaman natin mamaya pagtapos. Ah, sige ro.
Thank you.
So guys, ayun na. Pasok na natin to. So guys, ito yung itsura niya. Sobrang dumi. Buong norte kasi inikot niyan boss eh. Ito yung itsura niya. Tingnan natin kung mag-iiba ang itsura nito. Dahil sa Auto SPF.
Bali ito is degreaser po siya. Nilalagyan natin para lumambot yung dirt na kumapit sa flarings ni sir. Bali nilalagyan natin ng detailing tape para maiwasan na matamaan yung black part, para maiwasan mamuti. Ito yung gagamitin nating polishing, then compound para matanggal yung mga swirls, mga hair lights. Yun po yung tatanggalin natin.
Ito, ipiprecoat muna natin siya bago lagyan ng coating para matanggal yung residue na ginamit natin kanina na compound para mas malinis siya. Ito yung tinatawag na graphene coating is artificial layer po siya. Ibig sabihin, nagbabound siya sa clear coat para maproteksyonan sa mga light scratch, yung mga acid rain. Ito yung gagamitin natin para mas mabilis siyang matuyo. Ito yung tinatawag na curing lock.
Eto na, boss.
Ito na po, sir. Tapos na po siya.
Eto na, tapos na.
Ayan.
Sabay-sabay natin buksan.
Natin.
In 3, 2, 1.
This is a Santiago Santiago.
Tubong Cabuyao, Laguna, Las Piñas at Makati.
Grabe, parang bago. Eto sir, nakoat na rin po to.
Yes po, sir. Na graphene coating na po natin to. Then, 5 years durability na rin po to.
5 years na to.
Yes po, sir. Ibig sabihin, ganito sa akin 5 years.
Parang kakangalabas na ng kaso, oh. Sheesh! Ganda sa baba, oh. Linis na rin ang kadena, hindi nakalawang, oh. So guys, sa mga gusto at magpalinis, magmukhang bago ulit ang kotse o motor nyo, dito tayo sa Auto SPF. Kasi una, yung motor, yung kotse ginamit natin, yung si Haval, ito dito natin nilagay. Nagmukhang bago, kinoat natin. At ito na si Wowo. Nabinyagan dito sa Auto SPF. Kaya maraming maraming salamat. Sir, ang gumawa niya, maraming maraming salamat. Saan ba to? Ano location located, sir?
Marcos Alvarez po, sir. Search nyo lang po Auto SPF. Lalabas naman po yan sa Google. Yun po, sir.
Yan. Maraming maraming salamat, sir. Una na po ako, may meeting pa ako, ha.
Thank you po, sir. Thank you po, sir.
Thank you so much.
Thank you po, Sir Jack.
So yun guys, kita sa Bataan. Bataan naman ang lilibutin natin kasama ang Parak Clothing. Maraming salamat, thank you for watching, and God bless from Jawo Motovlog. Peace out!
Buti na lang merong ikaw na tumutulong.